Ayan mga idol, ipapakita ko sa inyo ngayon dito sa Czech Republic kung ano kaliwanag. 6:20 na eh. Kaya napakaliwanag pa. Taas pa ang araw. Kahit alas 7, maliwanag pa. Napakaliwanag. Kahit napupunta ka pang grocery pag alas 7 ng gabi, walang problema. Dahil talagang liwanag pa. Ganito pala rito. First time ko kasing nakapunta rito eh. Ganito pala ang Czech. Ang 7 maliwanag pa. Kita nyo naman. Kung ano kaliwanag. Yan. Nakita nyo dati ano, snow. Yellow. Ngayon, ito naman, kakaiba naman. Araw naman. Tingnan nyo. Oh. May bundok kasi doon. Pero kung wala yung bundok sa dyan, napakataas pa ng araw. Kasi 7 PM o kaya 7:30 na maliwanag pa talaga. Pauwi pa lang ako galing sa ano, sa trabaho. Overtime kasi. Dapat kanina pang alas 2 ako umuwi. Yung mga sasakyan dito, sadyang pag may pedestrian, sadyang humihinto sila. Hindi mo na kailangan makipag-unahan. Kusa silang hihinto. Maaraw pero malamig. Sadyang malamig talaga dito. <laughs> Ang jacket ko. Makapal yan. Kita nyo. Ayun, nagkakaroon na ng dahon yung mga puno.
Daming ibon. Naririnig nyo. Hindi kasi dito hinuhuli ang mga ibon. Mga ano yan, Martinez. Talagang oh, ang ganda pa sa ganda ng tunog nila. Ganda pakinggan. Oh, yan laki ng ibon, no. Ito nyo, sa puno. Ayun. Oh, di ba? Yun sa taas ng puno. Ibon. Oh. May mga nagtatrabaho pa nga ayun sa bubong. Oh, ang dami pang gumagawa. Pero 6:30 na. Ayan, 6:30 na nga. Ang ganda dito. <laughs> Ay, may mga naglalaro mga bata. Eh, dito naglalaro sila. Swing, may padulasan din. Hello! Ano yun? Vietnamese. May mga tindahan sila rito. Doon kami nag-grocery. Malapit. Pero madalas kami doon sa malayo. Sa Penny. Tapos meron dito ang bike. Kasi wala naman dito tricycle. <laughs> Wala jeep. Ang ganda ng drawing. O, di ba? Ito niya. Okay, ayan. <laughs> Oh, ayan. Kita nyo na naman ang araw. May simbahan dyan ako nagsisimba pag linggo.
Ayan, bye-bye na mga idol. Hanggang dito lang ang vlog ko. Thank you sa support nyo. Shout out sa lahat ng subscriber ko dyan at viewers. Thank you sa inyo sa patuloy na support nyo. Ayan, simbahan.